Guys, this is Mommy FHEY Vlog. Don't forget to like and share, subscribe, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos ko, guys. Kakarating lang po natin, guys. Madami tayong nilakad ngayong araw na to. Nagpunta ng school, nagpunta ng DSWD, ayan, hanggang sa nakuha na natin ang ating National ID kasi galing din ako sa post office. So, ayan guys, meron na tayong National ID, guys. Ay ipapasa ko na ngayon kay Lolo YT ang aking National ID. Yahoo! 2 years naming hinintay ang National ID namin, guys. Ngayon, kompleto na kaming lahat. Ayan, yung sa asawa ko, sa anak ko, at saka yung sa akin po ay dumating na ang National ID namin, guys. Ayan. Ano na tayo, guys, meron na tayong pangpasa. Siguro naman i-approve na ni Lolo yung aking identity kasi yung mga pinasa ko kasi hindi niya ina-accept yung aking voter's ID, yung aking TIN, hindi niya tinanggap. Sa hanggang kumuha ko ng barangay ID, hindi niya rin tinanggap. Tapos yung hindi original na national ID, yung pinadala lang ng national ID dati na hindi original, hindi rin niya tinanggap. So ngayon guys, dumating na yung ating original na national ID. So ipapasa ko to kay Lolo pag pwede na ulit kasi inano niya ako eh. Nakailang attempt kasi ako ng pasa ng national ng ID. So inano niya, binlock niya yung ano ko. So parang pinaprocess pa ulit guys para mabigyan niya ulit ako ng chance na maipasa ang aking ID guys. Ayan, nag-email na tayo kay Lolo para maayos ang aking AdSense kasi yung aking AdSense ay yung aking dollar sign guys ay nawala. Tinanggal ni Lolo kasi nga yung identity ko ay hindi ko pa naipapasa guys. Ayan. So ito na, bubuksan na natin ang ating national ID guys. Ayan, ito na guys. Bubuksan na natin ang ating national ID guys. Diba? Ang saya ko talaga guys kasi ang dami ko ng stress sa ID guys. Inoproblema ko kung anong ID ipapasa ko. So, yan, dininig ni Lola ang ating panalangin guys. Dumating ang ating national ID na hindi natin inaasahan. Diba? Wala talagang ano guys. Dumating na ang ating ID nang hindi natin inaasahan guys. Humihina ang ilaw. Magkano? Ayan guys. Legit na akong taga dito.
Ayan guys. Ayan guys. Ayan. Ayan. Naku, ano. Nasisira pa oh. Ayan guys, ang ating national ID guys. So happy talaga guys kasi 2 years na guys namin itong iniintay. So ngayon lang dumating. Ayan ang ating ID guys. Yes. Yes. Yes, tatanggapin na to ni Lolo. <laughs> Hindi ko na kailangan ng ano, hindi ko na kailangan ng driver license, passport, or NBI. So ito na guys. Meron na tayong pambasa kay Lolo. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. Thank you very much. Don't forget na mag-subscribe po kayo sa akin at huwag po kayo magsawa manood ng aking mga video guys. Ayan. Thank you, thank you very much sa aking Team Puyaters. I love you guys. Shout out kay Madam Principal, Elena Vlog, Jelly Gotama Vlog, at kay Elsa Cupit Roberto, asawa ng Mekanikos. Thank you, thank you, thank you. Salamat. I love you all guys. Bye-bye. God bless. See you my next vlog guys. For the meantime, ayan lang muna ang aking i-upload. Thank you guys. Salamat sa inyong panonood. Yahoo! Meron na akong ID.